Yun, what's up mga boss, good evening. At yun, ginagabi na naman tayo pag ano, pag uwi. Ay, sakit ang katawan. Sakit yung katawan natin mga boss, pastilan. Kakauwi lang natin mga boss, galing tayong ano, galing tayong trabaho at may dinaanan tayong ano, dinaanan tayong ulam sa ano, sa Paco, Maynila. Yun. Ang sarap mga boss. Luto to ni ano mga boss. Luto to ni Sonia's Journal. Yon. Ate Son, maraming salamat sa ano, maraming salamat sa ulam. <laughs> Ang sarap. Natikman ko na to kanina mga boss, pero ano lang, ah, kunti lang, pero amoy pa lang ulam na. Napaka sarap magluto mga boss. At yun, Ate Son, maraming salamat sa ano, sa ulam mo. Balbacoa mga boss. Sa nakakain ako nito sa ano pa, sa sa Dumaguete, sa sa probinsya. At yun mga boss, kain na tayo at may nakahanda na akong ano, nakahanda na akong pagkain. At yun, Ate Son, maraming salamat sa ano, sa balbacoa at ano, hindi ko tubusin ngayon kasi gusto ko i-almusal yung iba. <laughs> At yun mga boss, kakauwi ko lang dito sa ano, grabeng traffic kahit na ano. Pag uwi ko, na-trap ako sa ano, sa Roxas Boulevard. Grabeng napakahaba yung traffic at sobrang haba yung traffic mga boss sa ano, sa Roxas Boulevard dahil yung ano, yung sa flyover ng EDSA, pinutol yung ano, uh, ni-repair yung daan kaya bawal lahat ng sasakyan sa baba dumaan, kaya bawal dumaan yung mga truck doon sa ano, mga kotse doon sa ano, kahit motor bawal dumaan doon sa taas ng flyover, kaya sa ilalim lahat ng ano, sa ilalim lahat dumaan, kaya napaka-traffic hanggang ano yan, hanggang Luneta, grabe traffic. Kaya ginabi tayo pag-uwi at sulit naman dahil ano, may dala tayong ulam na napakasarap. Kaya ito, kakawin lang natin at nag ano, nag ready na ako ng pagkain, kanin at saka ano, kanin at saka kape, tubig. Ayun mga boss, oh, ipakita ko sa inyo. Yan. Ito yung galing kay ano, galing kay Sonia's Journal. Ayun mga boss, maraming salamat at pabisita sa ano, sa sa channel ni ano, ni Sonia's Journal mga boss. Marami kayong ano doon, ang gaganda ng ano, ang gaganda ng mga upload niya mga boss, kahit mga short, short video lang, pero napaka ano, napakagandang ano, panoorin. At yan mga boss, ito buksan natin ito yung ano. Yan oh, di ba? Wow.
May kulang dito, hindi ako naka ano, hindi ako nakabili ng sili, lalo pag may sili to, sarap to lagyan kahit mga sampung piraso lang. Yan mga boss, balbacoa po to. Luto ni ano, ni Atison, ni Sonia's Journal. At yun mga boss, mm, sarap at saka ano, may nakahanda na tayong ano. Yan. Kunting kanin lang kainin natin ngayon kasi medyo gabi na eh. Yan. At saka ano, ito. May ano tayo. May pampalakas. <laughs> Yan, tubig. At saka ito mga boss, napakasarap nito. Ito. Napaka ano, napakalambot. Oh. Oh. At ang sarap niya mga boss. At yun, tara kain na tayo. Samahan niyo akong kumain mga boss. At yun, salamat ulit Ate Son sa ano, sa balbacoa. Alright. At yun mga boss, kain na tayo. At unahin natin sabaw. Sarap ng sabaw nito. Wow. Woo. Yun mga boss, kain na tayo. At samahan niyo akong mag, ano, mag-dinner. Lumamig na yung ano, lumamig na yung pagkain ko, yung kanin. Sarap. Nakakain ako ng balbacoa mga boss sa ano pa ako, ilang dekada nang nakalipas doon sa Dumaguete. Kasi ito yung uso ng ano eh, sa Dumaguete. Eh, ito po yung kadalasan niluluto doon sa mga ano, balat ng baka. At itong ano, itong ginawa ni Ate Son, ano, yung tuhod ng ano, tuhod ng baka, paa ng baka pala. Yum.
Kahit na-trap tayo sa ano, sa traffic, sulit naman yung ano, dala nating pagkain. At ano, shout out pala kay ano, kay Kuya Kuya John ng ano, Sapa ako. Kay Kagawad, nilibre niya ako ng ano mga boss. Nilibre niya ako ng merienda. Shout out sa iyo kuya. Maraming salamat sa sa merienda. Bihira na lang kami magkita sa ano, sa tropa ko sa ano mga boss. Mga tropa ko doon sa Paco, Maynila. Bihira na lang makapunta doon kaya nagkita kami kanina. Nilibre ako ng ano. Pinamerienda ako ni Kagawad. Yung itong balbacoa mga boss, ang tagal tulutuin kasi palambutin mo pa ng husto to eh. Sarap. Ang inuman ng tubigan natin, thermos. Ang daming laman. Yun mga boss, pa ano. Baka naman pwede papalo sa sa page ni Sonia's Journal. Marami kayong mga ano niyan mga boss, ma makikita mga ano, mga adventure. Kung saang saang lugar yan nakarating si Ate Son. Si ano, so Sonia's Journal mga boss. Gam. Solid.
Napakalambot yung ano. Napakalambot pagkaluto, napaka ano. Sulit talaga mga boss. Yan. Ayos. Serve na mga boss. Ah, busog na ako. At yun mga boss, maraming salamat sa inyong lahat at pa-support na lang sa ano. Baka pwede papalo sa page ni Sonia's Journal. At nasa one thousand followers na po siya mga boss. At sana tulungan nating lumago pa yung channel niya mga boss. At yun lang mga boss, maraming salamat at salamat dito sa Balbacoa Ate Son, napaka ano, solve. <laughs> Yan. Lumamig na yung kape ko. At yun mga boss, maraming salamat at bye-bye.